Hindi yung hunger air, hindi yung mga uh, mal- hot and cold, um, yung mga nararamdaman ko, yung mga yung mga sweating part na, na mga nararamdaman ko. No, it's not like that. I was focusing inside, yung subconscious ko talaga. Yung nakakapabalakid, guys. Kasi hindi naman yung problema nasa, nasa labas is nasa loob yung problema. Bakit mo ihihil sa labas kung ang problema is nasa loob naman, di ba? Right. So, yun ang ano ko. Yun ang pinunto ko talaga. So, um, ito lang ang masasabi ko sa mga taong may mga uh, panic disorder, may anxiety, may anxiety attack, may stress, may agoraphobia. Um, you guys, um, hindi kayo nag-iisa. Hindi kayo nag-iisa sa mundo. Yang mga nararanasan, yan mga nararanasan ninyo sa inyong sarili, sa inyong either it is psychological, emotional, physical, mental. It is part of being human. That is normal. Kasi lahat tayo, lahat tayong mga tao dito sa mundo, mayroon tayong mga anxious, may mga anxious tayo. But it depends how we, um, how we react or how we interfere, uh, interpret, I mean, sorry, how we interpret of it. So, yun talaga. And, um, kumbaga, uh, how can you, how, how can I call it? Um, iko-correct ko lang. Lahat ng mga tao sinasabi nila na yung panic attack daw at yung anxiety is nasa isip lang. Well, guys, if you say that to, to people na nagsasuffer ng panic attack or anxiety, na nasa isip mo lang yan, wag mo, wag mong i-focus yan. You know what, guys? Lalong lalala. Mark my word. Kasi ako, I experienced that. When my mother-in-law, when I always call her, when the time that I having, I, I have my panic disorder attack, I always call her. Kasi nga, it's not I calling her to need help. I call her para if ever man na may mangyari sa akin, may mag-aalaga sa anak ko. I mean, may mayroong titingin sa anak ko while I'm conscious or whatever it is, whatever it happens. But it is only, kumbaga, yung reaction ng aking sarili lamang yun. Hindi yun, hindi, yung nasa isip, yung nasa isip is yung thoughts mo talaga. Pero, yung ano talaga guys, yung anxiety at panic disorder, hindi yan nasa isip. It is really true na, na, na nararamdaman mo na may panic attack, na may anxiety. It is really true.
You, you know what? Why? When my my mother-in-law, when she came home, she always said, it's because you always think of it. Kaya nangyayari yan. I told my mother-in-law, hindi ko yan iniisip. Hindi ko yan, uh, kumbaga, hindi ko yan naaano sa aking isipan. Kasi papaano ka mag-iisip na natutulog ka? So, magigising ka na lang, nagpapalpitate ka na. Like what I explained it uh, a few minutes ago. So, yes, nung time na yun, it was very irritating, guys, because every time she always says, ah, nasa isip mo lang yan. So, my panic attack, nagtre-trigger siya lalo. Kasi every time na they always says, nasa isip mo lang yan. So, you trying to explain to them na hindi siya nasa isip. Even my husband, even my husband, when he always said, hindi talaga siya man nasa isip namin. Hindi namin yun iniisip. Hindi namin yun ginugusto na magkaroon kami. So, ang panic attack at yung anxiety attack, hindi siya nasa isip, guys. It is really true. It is really totally true talaga siya. And then, ito yung masasabi ko lang sa inyo, guys, is um, pagkakaroon ng ano, ito lang yung um, um, ang masasabi ko is, yung nasa isip natin is yung mga is yung mga thoughts, yung nasa kaisipan natin, yung mga iniisip. Yun ang nakakapatrigger sa panic attack at anxiety. Pero yung anxiety at panic attack is hindi talaga yan iniisip mo. So yung nasa isip mo lang is yung mga na mamamatay ka, magkakaroon ka ng heart attack, magkaka, uh, mapapass out ka, um, basta marami kang iniisip na mga negative, negative thoughts. Yun ang nasa isip mo. Pero itong ano, itong, itong panic attack is, uh, panic attack and anxiety is yung pagkaka, maling pagkakaintindi natin. Maling pagkakaintindi sa ating mga nararamdaman. Kasi guys, nararamdaman natin yan eh. Nararamdaman. Kusa siyang, kusa siyang dumaraan, kusa siyang napa, nagpaparamdam. And then, yung nararamdaman mo, of course, yung isipan natin, dito na papasok ang mga negatives na mga na, nasa isip mo. So yun, hindi yun yung ano, hindi yun yung panic attack. Kasi yung nararamdaman mo, yun ang panic attack. Yung nasa isip mo is yung mga negative na iniisip mo na um, yun, para sa akin, yun ang, uh, yun ang reflection. Reflection na Binabalik lang uh, sa atin yung maling uh, maling trato sa sa ating katawan. Like for example, um, nung, nung before na wala ka pang anxiety, wala ka pang panic attack, mahilig kang makipag-inom sa mga kaibigan mo, uh, parang araw-araw na lang naglalasing kayo, pa-araw-araw na lang, inom dito, sigarilyo doon, as in wala nang pahinga yung sarili mo. And you know what guys, it's not healthy what you always did. Tapos akala mo pag galing ka sa trabaho, tapos pupunta ka ng gym, akala mo healthy yan. Well, sa moment lang healthy ka. Pero pag matamaan ka ng panic attack, panic disorder, agoraphobia, wala yan. Yung katibayan, yung gaano katibay yung katawan mo, if hindi matibay yung emotional and psychological mo, lahat yan breakdown na. Lahat yan guys, breakdown yan at the end. So yun talaga ang masasa- maaasasabi ko. Yung panic attack, it is a kind of reflection how we um, how we treat ourselves, how how we treat our body. So kumbaga ito ay ano, um, ito ay kumbaga wake up wake up call sa atin. Kumbaga na, oh, inaabuso mo na yung katawan mo, inaabuso mo na ako, so hindi mo siya pinakikinggan. So, may mga sintomas na, pero ah, binabaliwala mo lang, okay, inom ng inom ng inom. And then to the point na nag-breakdown ka na, nag-breakdown na yung katawan mo, yung emotional mo. So, doon ka na, magpapadoktor ka, minsan naa-ambulance ka kasi hindi ka makahinga, na para kang uh, at inaatake sa puso, and then dadalhin ka sa emergency room at lahat ng mga ng mga test mo, it was negative, wala, normal lahat, pero hindi mo ma, ano, matanggap sa isip mo na wala, na walang, sasabi mo na bakit bakit walang ano, walang finding. Eh, ito yung mga nararamdaman ko, bakit wala? Ang mas malala pa, pag pumunta ka ng doktor, pag pumunta ka ng doktor, hindi ka inaatake. I know <laughs> because I was also been like that. Nung time na yon, may time na higher ha- higher anxiety attack nung time na yon. And palagi akong pumupunta talaga sa sa doktor namin, sa family doctor namin. And sinasabi ko talaga agad sa kanya, tas kinukuhanan ako ng dugo, and then the the three days after that, and then they call me, I call I I, I my husband called my doctor, and then they said everything is everything is okay, yung kanyang sugar, yung kanyang uh, cholesterol, yung kanyang uh, as in talaga everything is okay. And then I says, why I still have these symptoms? I said to I said to my doctor. And then they, and yan yung asawa ko, sabi niya sa akin na minsan talaga na ano na yung asawa ko kasi It's always the same, the same question that I always ask, and they always said, someday you will really accept and realize of it, and you will learn it a lot. So, yun, I really, I still remember that in my, it's still here in my, in, in, in my brain, you know. And then, um, like, you know what, guys, just like our, our world now, tingnan niyo kung anong nangyayari sa ating mundo ngayon. 'Di ba? Lindol, yung as in talaga super, super ano, super init, may mga parte ng mundo, um, pan, parte ng ano ng ng mundo is uh, bumababa na yung ano yung init, as in talaga naglalagablab na na sa Hawaii, as in talaga maraming taong mga casualty doon, at sa uh, sa Lebanon, yung ano yung water doon na binaha sila, tapos yung earthquake sa sa Morocco. Think about that. You know what, yung mga nararamdam yung mga nararamdaman natin sa ating kalikasan, it is a reflection kung ano yung kung ano yung ating yung ating ginagawa sa ano sa sa, sa mundo, you know? Kumbaga ibinabalik lang yan ng nature sa atin. Pinapa kumbaga it is a wake up call to us that we have to take care this world kasi kawawa yung mga susunod na mga henerasyon. Am I right? So, dapat ganun din yung ating sarili. Ganun din yung ating katawan. Yung anxiety, uh, panic attack, panic disorder, chronic, agoraphobia, um, generalized anxiety disorder, acid reflux, um, G E R D, lahat ng yun, guys, is just a reflection to our, to our body. How we abuse ourselves. Na doon ka na lang nag, uh, na nagkakaroon ka ng attention pag lumalala na yung mga sintomas na nararamdaman mo na it's, it's really bothering you, na uh, na na uh, ano na nadidisturbo na yung pang-araw-araw mo, hindi ka na makalabas kasi sa panic attack mo, kasi mayroon ka ng agoraphobia, uh, hindi ka na makapag-drive ng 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 car kasi nga mayroon ka ng agoraphobia, may generalized anxiety ka na mga iniisip, yung mga bills, papaano ko mababayaran yung mga inutang ko, papaano ko mapapag-aral yung mga anak ko, papaano ko mababayaran yung tuition fee. Yun, guys, it's because we abuse ourselves, just like the nature what we did now. That's what the happening now. So kung hindi natin, hindi natin babaguhin yung ating uh, yung ating attitude, yung ating um, kumbaga yung ating, how can you call it, yung ating um, pananaw, or mentality or belief, hindi ka guys gagaling at hindi gagaling yung ating mundo, yung ating nature. So, um, I can say, yung nature and human is the same. Magkaparehas lang guys. Ang pagkakaiba is yung nature hindi nakakapagsalita. Pero tayo nakakapagsalita. But yung pinaka magkapareho guys is with feelings. Yung mga nararamdaman is the same na dapat nating ingatan yung nature, ingatan yung ating sarili. Kasi kung gaano natin, uh, kung papaano natin ingatan yung ating sarili, yung reflection nun is maganda. That's why kung papaano mo or papaano natin mga tao iingatan yung nature, ang reflection back is maganda din, right? So yun ang ibig sabihin ng anxiety, panic attack, agoraphobia, and so on, is to learn all of that. Kapag may kaalaman ka, tamang kaalaman, tamang diagnosis, psychiatrist, um, I know may mga taong mahirap sa kanila to, to uh, pay psychiatrist, but guys, please, you have to seek help kung ayaw mong mapunta sa isang trahedya. You have to, you have to ask your ask help, you know. Kasi hindi ka nag-iisa. Don't, don't take it seriously to yourself. I know it's easy to say kasi uh, sasabihin mo, oh, kasi wala ka nang nararamdaman. No, it's you're, you're wrong. You know how hard to, to go out na wala kang nararamdamang anxious sa sarili mo. No, I always had that anxious. But that anxious, I used that as my strength. I use that as my motivation to myself that walang makakapa-stop sa akin kahit anxiety or kahit panic attack, panic disorder ko pa yan. So anyway guys, thank you so much. Sana nakatulong ako. Sana, I'm sorry kung mahaba yung aking explanation. Um, disclaimer lang guys, hindi po ako psychiatrist. And this, um, isinare ko ito. Um, ito kasi yung uh, mga Yung mga nakakalokong mga sintomas sa akin, yung aking panic disorder talaga. So I I'm just I just want to share it to other people, sa mga taong makaka-relate, sa mga taong hindi man sila makarelate, but at least mayroon silang kaalaman na if ever man na maka-encounter sila ng mga taong ganito, they know how they will react and or sa pamilya nila, so they can understand them. So anyway guys, thank you so much and God bless us, and huwag kayong mawala ng pag-asa. Habang may buhay, a lot of people say this, habang may buhay, may pag-asa. So, nasa sayo yung pagbabago, hindi nasa neighbor mo, hindi nasa asawa mo, hindi nasa mother-in-law, hindi nasa mother mo, and so on. Nasa sayong harapan, nasa sayong mga kamay. So anyway, thank you so much. Bye!